So guys, magandang umaga po sa inyo. For today's video, kumusta po kayo? Ayan ngayon guys, papasok na tayo ulit doon sa Lancaster. Hinihintay lang natin yung kasama ko, Brad Melchor. Ang tagal eh. Eh, ngayon eh, mapalabo ng plasteringan ho ngayon. Yung mga kasama ko nandun na. Eh, <clears throat> siya pa guys, maraming maraming salamat sa nag-support sa aking munting channel, Karpinterong Gala. At malaking tulong na po sa akin yun. So guys, update lang mamaya guys pag nandun na kami. Parating na kami eh, tagal ang biyahe eh.
Di ba ba di meron?
Yan oh. Guys oh, yan yung restriction. Yan.
Hmm.
May bagong <laughs> ano, <laughs> may bagong hatak.
May bot.
<laughs> Ayan. Eh, mapapalaban ngayon. Paghahaluin yata ng sampung sako eh.
Amazon sa helper din nga.
Ayan.
Oh.
Yan guys oh. Yan. Eh, malaking sweldo yan.
Panalo?
sampung libo yata na sweldo na Sabado niyan eh. Yan guys oh. sampung libo, oh. Tingnan mo.
Sampung libo ang utang kantin, tatlong libo. Putang ina.
Tingnan mo naman ang mga style na yan. Akala mo eh, talagang <laughs> uta mo. Oh, sampung libo yan. Kaya nagpapahanap ng baboy eh. <laughs> Nilitsunin. Yan.
Nangungutang eh.
<laughs> Nungutang ba? Ano? Paisi-isi na lang ngayon guys.
Kay Luni.
Eh kami, hindi pa tapos yung trabaho, nakuha na namin.
Hangover pa.
Bayani na naman. Ba't ni...
Di sana ako balak mag-inom ng Sabado, puta.
Saan ka nag-inom?
Doon sa Krami.
Ay mo, ikaw ba ganun Sabado din?
Oh.
Uh.
Nagsabong nga dito, talo sila. Mabuti nakaalis ako.
<laughs> Ay, yung... Uh,
Dalawa ang talo nila, di nakaganti.
uh.
Buti, nakaalis. <laughs>
So, bagong dating, naglinis na guys. So, yun, oh, yun. Yan, oh, yung kanyang kwarto.
Yo, puta vlogger pa wala.
Yan, oh. Yan.
<laughs> Linis na para
Yan guys, oh. Yan.
yung terrace, oh. Nakita terrace ko.
Eh, naglinis at gawa ng dadalhin na yung mga kanyang asawa. Kanya, kanyang asawa.
Yung asawa.
<laughs> Kanyang asawa, marami ka marami. <laughs> Yan guys, oh.
Marami yan. Marami papapunta yun.
<laughs> Yun. Yan. Baka nasa Sabado guys, mas malaki pa kita namin sa amin itong Hilton <laughs> dito. Kaysa mas malaki pa kita ito kaya may overtime.
nine hundred and nine hundred.
Yung guys, magpapalitada na kami kasi dala ko na yung mga gamit ko. Doon naman kami, pupunta kami sa taas yun, yun. Yun. Umpisa na uli guys. Katatapos namin maghakot ng trialis.
Guys, grabing putik dito guys. Panibagong palitada na naman guys. Kailangan magpalitada guys para may mabibiling, may bibiling sa Sabado. Malaki ang palitadahin guys yun. Back to back yan guys, may pati dito sa likod. Ayan guys, tadaan ko guys sa likod. Hmm. Yan ay warehouse ng Shopee guys ito. Ginagawa namin. Guys. Ito, ano, dito pa lawak niyan guys. Yan. Pagtadaan niyan guys. Kung mabilis kang pumahid guys, malaki susweldohin mo sa Sabado. Ah. Yan guys. Lawak. Paikot niyan guys. Yan guys. Itong gate guys. Mini-welding nila. Ayan. Yan guys. Ang laki. Para dyan guys yan. Yan. Yan guys, elevator. Ah, ginagawa pa. Yan, akit tayo dito guys. Kasi nandun tayo sa taas guys, magpultada. Yan. Yung hagdan. Yan. Yan guys. Yan guys, sa second floor na tayo guys. Yun. Yan. Yun ang papaltadahan ko ngayon guys, plasteringin yan. Yung inasintada ko nung Sabado. Yan guys, oh. Yan. Ito guys, papaltadahan ko. Yan. Guys. Yan guys, update ko lang mamaya pagtapos na.